Dios sa kanbali. Mautoy dakong ebidensya sa dako kayong bugma sa Dios ka nato. Na kang Kristo, gibayran niya biling. Inga ikaw ka ko, kadili sa bot na malaglag. Manang mingon si Kristo, bang mutuo niya, bisag mamatay, apad may kinabuhin tayo. Bang mutuo ka niya, dili malaglag, apan may kinabuhin, walay katapusin. Iksuon ko higala, wala sayod kung sa'y imong response karon sa minsay. Wala ko na sayod kung sa kakasinsiro na dawat sa mga minsay. Ikala ko niling matawang ng kagabion. Ablehin mo kasintasyon. Wala ko na sayod imong relasyon ni Jesus. Wala ko na sayod imong kinabuhi adlaw-adlaw. Apanin ng kagabion karon. nasayod ko nga instrumento ko sa Diyos alang kanimo. Kitang karando na tayo kapakyasan kitang tanan adunay kakulang mo apan ako mo challenge ka mo. mintas duna pa kay eh, gayunan karon ng panahon nga mutalikod ta sa sala karon ng panahon nga hinulsulan nato atong kapakyasan unsay da buhat nato kagahapon labay na to ang nabuhat nato milabay ng mga adlaw labay na to ang Dios dili sa interesado sa kagahapon ako mo yung ganimo. Intersado ang Dios sa imong desisyon karon, hantud sa imong ugma nga karon ta dapat mo himog desisyon. Tungod kay wa man ta nasayod kanus ara ta Pwede unya, pwede ugma, pwede sunod bulan, pwede sunod Higala ko, sumala sa pulong na itong isgutan. Nakitang ginabutan ng mamatay sa mga Apan akubot mo dahil si kanimo. Samtang mayo pa kaglawas.